Araw ng Sabado ngayon guys, maglalaba tayo. Tapon na lang natin ito dahil sira na. Marami pa tayong gagawin. Ay. Na Sabado ngayon, maglalaba tayo ngayon. So pagbubukod-bukurin ko lang muna yung ano, mga bata na to, hindi mo lang ligpit yung mga kainan. Heart, hugasan nyo na yung plato, Ate Heart. Hey, Jill, hugasan na yan. Oras na, hindi pa nahugasan yung plato.
Wait lang, wala sa ko nga yan ba?
Heart, timpla mo ng gatas si Elijah.
Daddy, napang kami.
Oh, ayan. Inom lang muna ikaw vitamins eh. Hindi pa ako tapos maglaba guys. Eh, nasira na yung ano, dryer. Siguro barado to. Ayusin ko muna. Barado yata. Ay sus. Kita na guys. Kaya pala. Ayan o. Barado na yung tela. Yan.
Pumasok sa dryer. <laughs> Yun oh. Ayun, kaya, ayun. Laki. Kaya pala hanap ako ng hanap ng towel namin eh. Dito lang pala sa loob. Kaya pala ayaw umano yung dryer. Ayan na. Ayan guys. <laughs> Kaya pala ayaw gumana. Ayan pala may sira. Ayan na. Na, balik na natin guys. Tuloy na tayo sa ating paglalaba. Ito pala, pag ayaw gumana ng dryer, guys, tignan nyo, buksan nyo lang yung likod. Madali lang naman, tornilyo lang naman yan. Hindi, tornilyo lang yan. Buksan nyo lang likod. Dahil barado lang yan. Ayan, barado lang yan pag ano. Tanggalin nyo lang to. May nakabara lang yan sigurado dyan. Kaya ganyan. Pag ayaw gumana, kaysa ng paggawa nyo sa gumagawa ng ganito, kung marunong naman kayo magbaklas, basta ito lang tatanggalin nyo sa ano, yung tubo na yan. Dahil nagbara lang yan, kaya ayaw gumana. So guys, inabot na tayo ng gabi sa paglalaba. Pero salamat, tapos na rin tayo. So, tanggalin lang natin yung tubig na napundo. Tapos na tayo maglaba. Okay guys, salamat.